Hindi ikaw, sa nga, yung, yung ice cream. Anong ice cream yan? Selecta?
And this is how we eat ice cream in Scotland.
<laughs> Scotland. Ano yan? Selecta.
Ice cream.
<laughs> O Magnolia.
Three in one plus one.
Magkano yan? Ganyan, boy.
One pound?
Alam, mura lang talaga dito, no?
Bili ka na.
Three in one plus one in Scotland.
Three plus one. Yes, sana all.
Tara na, bay.
Masarap eh.
Yes.
Sarap.
Ano, sabay tayo bumalik?
<laughs> Ah,
Oy!
Ice cream
tara.
Oo.
with pork.
Antay ka namin. Oy, antayin namin kayo.
Eh, Scotland. Tara.
Ito video mo ba oak tree?
Oak tree sa ano to, Canada.
Ah, oak tree yan.
Canada yan, di ba? Dito tayo mamimili sa Farm Foods.
Bibili ka ba eh?
Mamili nga tayo, di ba? Kaya nga pumunta tayo dito eh.
Ang dami yung binili si Xiao.
Ano ba yan?
Cynthia
Cynthia nag-shopping, oh. Cynthia. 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 Ay, dito pa lang isa, oh.
Bye.
Iniwanan kami, oh. Sana na mamili.
Wala sa ulog talaga ito, bay. Nauna na nag-shopping, oh.
Ang shopping na, oh. Ang daming pinamili, oh. Sana all na lang, oh.
Sabi ko, hintayin mo kami doon sa ano. Kanina pa kami sa Clovis hanggang alas dose.
Oo nga, eh.
Gagi na, nahuli pa nga ako eh.
May huli.
Tanungin mo sa kanya, oh.
Eh. Wala ka
Busy ko busy.
Bumili ng Mars, ano ba yan?
talaga. Shopping sila, oh. Ang daming pinamili, oh.
Busy ko busy.
Magkano yan? Lahat. Ano lahat, boy? thirty lang? Isang, isang cart na siya?